Ayan guys, oh, nandito po tayo sa Manila Bay. Ayan, ang puro buhangin na. Dami ng tambak, oh. Oh, grabe. Ayun, isang bako, oh. Grabe. Malapit na pala to dito sa ano, sa mall. Ang lapit na ano. Ah, ah. Ayan guys, oh. Ang lawak na ng tambak. Grabe. Ang lawak na ng tambak. Ayan oh. Ah, ah, grabe. Ayun, ang dambuhalang barko. Ang nagtatambak. Grabe.